Viral po ngayon, mga kapatid, ah, sa social media, yung vlog po ng isang foreigner na sa Baguio kinunan to eh.
Mm.
Alam ko kung saan sa Baguio, sa
Hmm.
Mhm.
isang mall doon. Kung saan po siya ay magko-coffee dapat at dadaanan nga po niya yung isang coffee shop. Tapos, eh, punong-puno ng mga tao na nagtatrabaho at the same time.
Mhm.
Oo.
So medyo hindi niya nagustuhan yun at kanya pong ah, sinabi sa kanyang vlog na anong klase yun? Bakit gano'n nangyayari?
Kasi walang maupuan.
So, pakinggan natin yung very, very short part lang para hindi tayo masyadong ano sa oras.
Ah.
With their laptops, just sitting using it as their personal office. I would hate that. Hey! I would hate that. Somebody just doing their homework right there. <laughs> uh, yeah. There's a big queue. Oh, I, I was thinking about getting a matcha frappuccino in there, but a big queue. Yeah, I would hate to have a business where just people come and just use it as their personal office. Use your Wi-Fi, your electricity, buy like one coffee. So I don't understand why they let people do that.
Okay.
And I don't understand.
Ay ganun talaga kami.
Okay.
<laughs> Guilty.
<laughs> Oo naman.
<laughs>
Ano? So anyway, mga kapatid, syempre uminit ang ulo ng maraming tao sa social media, M J. Talaga ang, ang reaction nila, ano ba? Bakit gano'n? So it's really about the way he said it yata eh.
Mhm, mhm.
No? Ah, kasi parang sa kanya, ah, uh, naman eh, kasi ako naalala ko, hindi pa uso ang coffee culture ano, nung panahon na nag-aaral ako sa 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 U S T. Merong isang fast food chain doon na doon nag-aaral minsan yung mga tao. So medyo naiinis din ako nung time na yun, parang imbis na kakain ako, hindi ako makakain dahil
Hmm. Oh.
Oo.
ginagamit nila yung lamesa, no?
Oo.
Pero at the same time, uh, pero I mean, hindi ko naman sila pagsasalitaan ng masama. So
Mm.
Mm.
parang it's really about handling it and uh, uh, how you say yung ano, yung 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 ano mo, no, yung puna mo.
Oo, yung delivery kasi
Oo.
Tawag ko diyan,
niya, oo.
Oh.
cultural bump.
Hmm.
Kasi sa U K, where where which I'm sure from the accent he's from, doon kasi grab and go talaga yung kape, 'di ba?
Mm.
Kahit saan ka magpunta dun talagang o-order ka lang. 'Pag nakita mo nga 'pag pumunta ka kunwari sa Shenzhen region naman, nakatayo ka lang, tatayo ka ba, tatambay ka ba, iba pagka nakaupo ka, iba pagka by the bar ka, iba yung presyo.
Yeah. Yes.
Magkaiba din yung presyo. Tayo dito, ba dapat ang naintindihan niya, iba rin yung kultura natin dito sa Asia, partikular na sa Pilipinas pagdating sa coffee culture, lalo na sa pinuntahan niya na coffee shop.
Oo. Actually, tama si M J.
Kasi yung coffee shop na yun, kahit saan ka magpunta, lalo na kapag katapat ng
Yeah.
Puno.
eskuwelahan o law school o med school, nandun lahat sila.
Yes, yes, yes.
Oh, 'di ba?
Okay,
Mm.
Doon talaga nag-o-order ng kape at nag-aaral.
so oo. Mahaba pa itong usap nito, so may part two kami tomorrow about this. So, binreak lang namin sa inyo kasi usap-usapan niya para mausyoso nyo na ha. Ano yung inyong opinion tungkol dyan.
Hmm.
Pero masasabi naman nung store ng Starbucks ay okay lang sa kanila, diba?
Okey lang kasi sabi nga
Oo.
Yeah.
niya, kung siya daw naka-experience niya from the start na matagal siya hindi siya pinapaalis, nakakapagtrabaho siya dun, nagagawa niya yung activity, so bakit niya pipigilan ngayon,
Hmm.
Yeah, yeah. Ganon.
Hmm.
'di ba, yung mga customers nila?
O, may